Itinanggi ni Vice President Sara Duterte na siya ang naging dahilan ng pagsasara ng kalsada sa Commonwealth na nagdulot pa ng pagsikip ng trapiko sa Quezon City. Sa inilabas na pahayag ng Office of the Vice President, nasa Mindanao ang Vice Presidente para sa paggunita ng World Teachers' Day nang isara ang bahagi ng Commonwealth Avenue. Giit ng Vice President, hindi rin siya nakiusap sa QCPD upang isara ang kalsada at makaabala ng ibang motorista. Humingi naman ng paumanhin ang QCPD sa pagbanggit ng kanilang tauhan sa pangalan ng Vice Presidente. Anila, nag-overreact ang isang pulis nang may makarating na maling impormasyon sa kanya at isinara ang kalsada bilang kortesiya sa pangalawang pangulo ng bansa. Inalis na sa pwesto ang pulis habang iniimbestigahan kung maaari siyang sampahan ng kasong administratibo. Nilinaw naman ng MMDA na handa silang bigyan ng convoy ang mga VIP kung kinakailangan.
Wala namang tayong definitive rule dito sa MMDA, pero nag extend tayo ng courtesy, lalong-lalo na sa Pangulo, sa pangalawang Pangulo, dahil may security concerns yan. Kailangan talaga bigyan sila ng way na dire-diretso yung kanilang convoy dahil nga may laging naandyan yung banta sa seguridad nila. Kaya masasabi ko na yung courtesy na yan ay hindi lang naman dito sa ating ginagawa. At hindi lang sa ating Pangulo at pangalawang Pangulo, kundi pati na rin sa ating mga bisita ng mga dignitaries, presidente or head of state ng iba't ibang bansa.